So ayan, for today's video mga ka-sweets, nag-crave tayo ng fishball, bola-bola at hotdog tusok-tusok. Ayan, let's eat mga ka-sweets. Ang sarap nito. Ayan, hindi na tayo bibili ng ano, pwede na tayo dito lang oh. Oil-free gamit ang ating air fryer. O, di ba? At meron din tayong homemade na sauce. Dip-dip na lang natin yan. Mm, sarap, maanghang na rin yan. Tapos may garlic, ganyan. Ayan. Makakailang tusok kaya ako nito. Let's eat mga kasweet. Dito lang tayo sa ilalim ng puno ng mangga sa probinsya.
Dito sa puno ng mangga. Sa ilalim pala ng puno ng mangga.